Hello mga kasargo, no? Andito tayo ngayon sa Pektos Restaurant, no? So bagong bukas to, kahapon lang. So kung gusto niyo mag-try na kumain dito, punta lang kayo kasi ang order ko ito, yung chicken, ano ba ito ni? Parang Mang Inasal, oh. Yan, yan. Yan. Unlimited rice tayo dito, parang Mang Inasal. Ito po, ito. Nandito kami ngayon. Yan. Dito lang to mga guys sa tapat ng Shell. So, para masubukan ninyo yung lasa dito. Yan, dito kami kumain.
Maano pala niya, malaki.
Ang kagandahan dito mga kasargo, only rice siya, only rice, parang Mang Inasal.